Salamat. Ate, ay, salamat. Doon tayo, Beo. Salamat, eh. <laughs> Tingnan mo yung dalawa. Ito, dito, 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 dito.
Dali na, dali.
Para lang sa kaibigan namin, te. Kahit barya-barya lang, te.
Nagbigay na ako, ba't nga alahas ko, tinanggihan mo?
<laughs> Hindi ka naman eh.
Oh, sige, sige. Tatakbo ko na.
Naglaglagan na ako.
<laughs>
Sana all. Ay, sana all. Gray ang buhok.
Hoy, sombrero ko. Ang babaw ng luha mo, te.
Kaya nga.
Ang hirap pala humingi ng tulong.
Ayun, oo. Ang hirap. Para kahit barya lang po, te, tulong lang namin sa kaibigan namin. Malaking tulong at saka bless na rin yun sa inyo, te.
Bago lang kasi siya rito, tapos
Kahit piso-piso lang yun, te, okay na, malaki na yung tulong sa amin.
Anong kinamatay?
May sakit.
May sakit yung papa niya, so kailangan niya umuwi, tapos babalik din siya. Walang-wala din kasi siya kasi 6 months na lang siya.
Okay lang po, walang problema.
Malaking tulong na yan, te.
Opo.
Okay na yun, te.
Okay lang po siya, pero
Okay na yun, bless na yun sa'yo, te. <laughs>
Walang pera.
Oo, walang problema yun, te. Basta bukal sa loob mo, te, tumulong.
Salamat, te.
Okay na. Salamat, te. Ayan, te, oh. Te, oh, te, oh.
Pwede humingi tulong para sa patay.
Para sa kaibigan naman, te. Kahit barya-barya lang, te. Malaking tulong na po sa kanya.
Kahit coins lang.
Sige, Tess.
Pwede humingi tulong para sa patay.
Para po sa tatay po ng kaibigan Nasa Pilipinas po siya ngayon, eh, walang-wala daw po eh.
Barya-barya lang, te. Kaibigan namin. Sige, te. Salamat.
Mary, nag-bar kami para sa'yo.
Pwedeng humingi tulong para sa patay.
Natatawa ako bunso. Konting tulong lang, te.
Konti lang po kahit coins lang.
Kahit barya-barya lang po, te.
Salamat sa cashier.
<laughs> Kahit konti lang, te.
Para sa patay, te.
<laughs> Salamat. Ang hirap pala maghingi ng tulong, no? Bihira lang talaga yung taong, ano, matulungin.
Buti nga yung friend niya sumagot. Ate, baka pwedeng humingi tulong para sa patay.
Bare-bare, kuya. Sir.
Sir, can you give us help?
Well, I will later. I will give. Later I will send.
Okay, sir. Thank you. Thank you very much.
Uy, umiyak! Umiyak kasi ang hirap humingi ng tulong, te. Ganun ba talaga dito?
Tulong saan ba?
Tapos ikaw pa yung pinapagalitan.
Tulong na. Kung ayaw magbigay, wag
Para, hindi namin pinipilit.
Niya.
Umiyak ko.
May itutulong ka, magbigay ka.
Tumulo yung luha niya agad kasi namatay yung kaibigan namin. Si kunting tulong kahit barya-barya lang sana.
Yung kaibigan namin.
Hayaan mo siya.
Uy, okay lang yan, te.
Ay, te.
Ganyan talaga, ganyan talaga. Ganyan talaga.
Kahit magkano
Ito po yung nakuha namin. Ito po yung nakuha namin, oh.
Oh, tapos, bakit daw kami?
Ayan, umiyak si Tin dahil hindi namin akalain na ganyan kahirap humingi ng tulong dito sa ano, sa ibang bansa. Ayan. Makaranas ka ng mura, makaranas ka ng masakit na salita. Okay lang yan, be.
Oh, hindi naman natin sila.
Okay lang yan. At least tumulong tayo.
Balikan natin, tara, tara.
Okay lang yan, be.
Tara, tara.
Kahit ako nga na, nasasaktan nga rin ako, pero okay lang yan. At least,
Hindi ako affected.
Okay lang yan, be. Tama na. Ganyan talaga yung mga, merong taong mabait, merong taong ano.
Matibay na yung puso ko ngayon.